Liblib na yung lugar na to ah.
Hindi tayo titigil hanggat di natin nakikita si tatay, ha?
May mga bahay pa ba dito?
Nino, saglit, saglit. Ito, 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 ito.
Ha?
Dali, ito! Ito yung Nita store na sinasabi ni Jessica, eh.
Oo nga, no? Tanungin natin.
Magandang araw po. Alam niyo po ba kung saan yung bahay ng mga Capistrano?
Kayo yung mga karpenterong kinontrata ni Hazel? Ha? Yung mag-ayos sa bahay nila?
Opo, kami nga po.
Opo.
Ah, ayun! Doon oh, sa brown na lumang gate. May halaman sa labas. Doon, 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 doon.
Salamat po.
Sige ho.
O sige, pag kailangan yung merienda ha, dito kayo bumili ha.
Sige po.
Ninong, di tayo uwi hanggat di natin nakasama si tatay, ha?
Hello, Hazel.
Hello?
Ngayon pala ang simula ng pag-aayos ng bahay niyo?
Ho?
Ah, eh, baka kailangan yung ekstrang tao. Yung apo kong si Berilio ha, pwede siya.
Ano ho? Ha? Ano sinasabi niyo, Aling Nita?
Yung mga karpintero mo, ayan na dyan, oh, papasok na dyan.
Ano ho? May mga tao sa bahay ko?
Oo, kararating lang nila. Nangyari?
Ninong, walang kotse, oh.
Ha?
Walang kotse.
Eh, hindi ibig sabihin na walang tao dyan. Baka ginamit lang yung sasakyan.
Jessica!
Je!
Shh! Ninong ko masyado maingay. Baka marinig ng Hazel. Mahina lang.
May kunin ako, may kunin pumupok.
Jessica! Mahina lang kasi.
Jessica!
Dali. Jessica!
Jessica!
Jessica! Jessica!
Jessica?
Jessica!
Jessica! Jessica!
Kuya Jeffrey!
Jessica!
Kuya Jeffrey! Kuya Jeffrey!
Oh, Jessica! Jessica! Ay ka lang!
Nino! Kuya, wala dito si Mommy.
Si tatay i-ready mo na, ha?
Sisi ako mahal.
Dad? Dad? Dad, you need to wake up po. Dad, nandito po sila Kuya Jeffrey and Manong Abel. Paakyat na po sila. Uuwi na po kayo sa pamilya niyo, Dad.
Pamilya natin.
Pare?